Me and you couldn't be any better if we tried.
Good morning. Papasok na ulit tayo ulit sa school. Today is Thursday. Pupunta naman ulit ako sa school guys. Kaya every Thursday yung klase ko. Tapos bukas, trabaho ulit. Hanggang, oh, Tuesday pa lang ngayon. Yung pasok ko Tuesday, tapos Thursday. Tapos pagkatapos ng pasok mamaya, uwi agad kasi maglalaba schedule na din. Kasi bukas may pasok ulit. So guys, samahan niyo ako guys maglakbay papuntang school. Bye-bye! Guys, nandito na tayo sa bus station guys. Sa harap ng apartment ko guys. Guys, tingnan nyo guys, oh, yung ulap guys. Orange na orange yung kulay doon guys. Ang ganda tingnan guys. Sobrang lamig guys. Hindi na kaya ma. Hindi pa nga itong winter guys. Malamig na dito guys. Kahit autumn pa.
Guys,
Sakit na sa kamay guys.
nagdidilaw na yung mga dahon guys.
Yung mga guys, mga halaman dito guys, nagdidilaw na. Namamatay na yung mga halaman kasi autumn na kasi, pa-winter na. Yung guys, tingnan nyo guys, oh, orange na orange guys. Ang ganda tingnan guys. Yung guys, maliwanag na orange guys. Ang ganda tingnan guys. Yung ulap na orange. Alas 7 ng umaga pala dito guys. Kasi 7:30 yung dumaan yung bus ko, kaya dito na ako guys. Eh guys, kababa ko lang sa bus guys. So, lakad na tayo.
Guys, dito na tayo dadaan sa ibang daanan na din papuntang school.
Guys, palakad tayo guys. Ibang daan na to guys, papuntang school ko. Sa highway tayo dadaan. Tapos ito guys, itong sa harap guys, ito, daanan na to ng train guys, train station to guys. Papuntang train station. Ito, railway niya. Tapos itong sa gilid guys, cemetery yan guys. Ang ganda guys. Ang tahimik, ang sarap ng hangin. Pero sobrang lamig guys. Ayan guys, yung mga halaman dito guys, nagdidilaw na. Ang ganda tingnan guys.
Mga ilang linggo siguro guys, dilaw na dilaw na itong mga halaman dito guys. Ganda magpa-picture guys. Ayan guys, oh. Nagsisimula na nagdidilaw na yung iba. Ang ganda tingnan guys. Ang sarap sa pakiramdam guys. Ayan guys, naglalakad ako guys papuntang school guys. Dito pala ako dumaan sa ibang daanan papuntang school guys. Sa likod ng cemetery pala to. Yung dati guys, doon ako dumadaan sa loob ng cemetery. Ngayon dito sa likod. Kaya guys, samahan niyo ako guys maglalakad guys. Samahan niyo ako guys magmuni-muni sa mga halaman nagdidilaw. Sarap tingnan kasi. Kaso lang, kasi sobrang lamig, sakit sa kamay. Lalo na pag winter na dito guys. Sobrang lamig, para kang andun ka lagi sa freezer nilagay. Kailangan mo talagang balot na balot. Ayan guys, ang ganda guys oh. Tingnan nyo guys, ang ganda guys. Lalo na ito makita nyo personal, sobrang ganda guys. Nakaka-amaze talaga. Itong mga dahon na nagdidilaw na. Kasi namamatay na to pag dadating ng winter, wala na to. Wala na itong mga dahon.
Video.
Yan guys, ano yan guys? Parang tower yan guys. Parang parola dito guys. Yung pangluma na luma na ito tower guys. Iba nga yan ang siguro yan ang simbolo. Simbolo siguro guys. Parola o tower. Hindi ko alam yun guys. Kung lagi kong dinadaanan dyan. Ayan guys, tingnan nyo guys. Ang ganda guys. Baba yun guys. Ito guys, tingnan nyo guys. Ang tahimik guys, walang katao. Ang lakas ng hangin guys. Narinig nyo ba yung hangin guys? Sobrang lakas. Sobrang lamig. Ayan guys, pababa na tayo guys. Papunta na tayo ng school guys. Tahimik na tayo dito guys. Itong lugar guys. Sa akin. Masyadong ang kaingay-ingay. Yung mga tao, ewan ko, baka tulog, nagtatrabaho. Bahay, tas trabaho lang ang ginagawa ng mga tao dito guys. Guys, dati guys, hindi tayo nakadaan dito. Yan, dinadaan ko kayo dito guys. Ibang daanan papuntang school din. Itong mga apartment guys. Dito. Marami kasi dito sa Jolo guys. Halos-halos dito sa city. Mas marami pa yung mga apartment doon sa city kaysa mga mall.
Kahit saan dito guys, mas marami yung mga apartment dito. Yung mga sagaran dito mga tao guys, walang sariling bahay. Nag-uupa lang. Kaya guys, samahan niyo ako guys, maglalakad guys, papuntang school guys. I-enjoy natin yung mga paligid dito guys. Imuni-muni natin yung mga halaman nila guys.
2,000 years later.
Ano? Nagba-vlog ka ba?
Ayun, nagbablog nga yan.
Oh, sarili lang.
Vlog ka? Ba't di mo sinasabi?
Extra pera daw yan.
Ba't di mo sinasabi?
Hindi daw tayo nagpa-follow sa grupo.
Follow ka namin. Follow ka namin. Para madagdagan yung engagement mo.
Bumili ka ng maraming cellphone tapos follow. Para kagaya ng Chinese pa. Solo lang siya. Ang dami niyang ano, kumikita. Ganun naman talaga dito. Ginastusan niya mga mumurang cellphone. Tapos syempre, kala mo mga tunay na tao pero sarili niya cellphone na naka-on.
Ano na?
Picturean mo ako dali. Bakit kasi naka-video? Picture tayo.
Yung mga dala mo.
Oy, picture tayo apat.
<laughs>
Galing. Ay, no, mababa. O, yan po.
Asa?
Sa kabila. Pero huwag niyong kakainin yung buto.
Nalaglag yung apple.
Nagba-vlog ka ba?
Kasi cyanide yung buto niyan.
Matigas pa.
Toxic.
Ay, hindi pa pwede kayo yung ano.
Hawakan mo ko.
Hindi, yung buto lang. Huwag mo kakainin.
Hawakan mo ko. Ay, estudyante na to. Hala!
Game lang. Okay pala siya.
Nako.
Halika!
Pero na.
Instant 360. Lubat.
Pero pag dinownload mo siya, magalaw siya. Kunya, naggaganyan. Pag pinay mo na siya, hindi siya magalaw.
Magalaw pa rin.
Ah, magalaw siya. Di ba may anti-ano, di ba?
Hindi ako marunong. Kasi setting ko yan.
May setting yan eh.
Oo, para hindi magalaw ah.
Kahit itagilid mo, parang diretso pa rin siya.
Ganda dyan, no? Uy.
Ito nga na yun.
Pagalawin mo yung mga homework natin eh.
Instant 360.
Pasok natin.
Hindi.
Huwag ah.
Nag-advance na ako.
<laughs> Mayayain ako.
Ako na ano eh. Kasi sa
Pag namasyal na lang tayo.
Oo.
Pinakita mo, yung anong meron mo, yung pinakita mo sa akin na ano, yun lang wala.
Hmm.
Eh, yung isa pa pinakita ko na pinasagot mo sa akin na ano, pinasagot mo sa ugali, kailangan palaman pa yung sagot mo. Para,
Uy, taya?
Oo. Mga Pilipino rin. Hindi na daw na rin up.
Bakit daw?
Walang ano, walang pasyente nga sa
Hmm.
area nila. Lalo na sa parking north, sa Lapland.
Ah, yung sa may certificate. Hindi ko naman.
Ano ngayon? Baka ngayon, ano ngayon man, posible.
Bakit?
Walang inaanong po kasi parking. <laughs> Nagkakawala ng sasakyan sa nagkakawala.
Ano?
Nitong ano, nitong week, dalawa na wala. Balita di ba sa ano? Balita sa news o sa
Oo. Kala ko atindo.
Ayan na naman eh. Ayan ka na naman eh. Nililigaw mo na naman ako. Sabi niya, ayun yung building.
Yes, ba't may ganyan mga nakasulat?
Ha? Asa? Hindi.
Hindi yan sa ano, cellphone.
Klase ko si Jason.
Plastic. Ano?
No.
<laughs> Ha?
Si Jason, kaklase ko.
Oo. Hindi, nagbibideo lang ako. <laughs>
GoPro sa GoPro.
Kaklase mo si Jason. Uy.
Hi guys! Welcome to our vlog! We're here now in Yo, Keskusta. Yeah,
Bakit ka? Ay, private booking siya.
Ay, ito yung Royal Garden. Pilipino ang chef dyan sa Royal Garden. Oo, tanungin mo muna ako kung ano gusto ko. Hindi yung ano ba?
Nasa una ng parking yan.
Mga bike nila nakataas na.
Andun yung parking, di ba?
Oo.
Teka lang, park lang namin yung mga.
Baka mataw din.
Alam ko na! Libre kita bubble.
2,000 years later.
Guys, pauwi na ako guys. Ngayon school. Dumaan ako sa Asian Market na may binili ako pagkain. Ngayon, pauwi na ako sa apartment. So, naglalakad ako guys, papuntang bus station. Sobrang lamig guys. So guys, di pa guys, lubat na yung cellphone ko guys. Tapos yung video cam ko lubat na din. Di pa guys. Thank you. Bye bye. Di pa. God bless you.